Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naglabas ng mga screenshots mula sa CCTV recording ang Kapuso actor na si Sandro Muhlach kasunod ng pahayag ng National Bureau of Investigation tungkol sa kanyang kaso laban sa mga independent contractors ng GMA Network na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Sa unang pagdinig ng Senado hinggil sa kaso, mariing itinanggi nina Nones at Cruz ang mga paratang laban sa kanila. Anila, hindi nila inabuso si Muhlach sa loob ng kanilang hotel room matapos nilang imbitahan ito. Alam daw nila ang magiging implikasyon ng ganitong klaseng akusasyon lalo na laban sa isang miyembro ng kilalang pamilya sa showbiz, kaya't mariin nilang itinanggi ang mga alegasyon. Sa kabila ng kanilang pagtanggi, inilabas na ng NBI ang mga CCTV clips na nagpapakita ng mga kaganapan bago at pagkatapos pumasok si Muhlach sa kanilang hotel room. Sa mga video clip, makikitang kalmado si Muhlach nang lumabas siya sa kanyang hotel room. Ngunit, matapos siyang lumabas mula sa kwarto ng mga independent contractors, napansin ng mga autoridad ang ilang pagbabago sa kanyang kilos na tumutugma sa kanilang behavioral analysis. Ang mga natuklasang ito ay nagpatibay na si Muhlach ay nakaranas ng traumatic event. Sa kanyang social media post, ibinahagi ni Sandro ang mga screenshots mula sa CCTV at inilahad ang kanyang nararamdaman. Ayon sa kanya, mananatili sa kanya ang trauma na dulot ng insidente at hindi na siya magiging katulad ng dati. Aniya, "Dalawa kayo at isa lang ako." Sa huling bahagi ng kanyang post, sinabi ni Muhlach na hindi lahat ay maiintindihan kung paano maging nasa kanyang kalagayan matapos ang karanasang iyon. "Habang buhay ko dadalhin ito. Dalawa kayo at isa lang ako. I will never be the same again. Some people can never comprehend how hard it is to be in this traumatic situation. Luring someone will never be a consent to abuse." Ayon sa post ni Sandro.